Alam mo ba kung saan nagsimula ang buwan ng September? Ang salitang September ay mula sa Latin na septem, na ang ibig sabihin ay pito. Noong unang panahon, sa kalendaryong Romano, ang taon ay may 10 buwan lamang. Dahil dito, ang September ay itinuturing na ikapitong buwan. Ngunit nang dumating ang pagbabago sa kalendaryo, nadagdag ang Enero at Pebrero sa unahan. Kaya ngayon, ang September ay kilala bilang ikasiyam na buwan. Sa simpleng kasaysayang ito, makikita natin na kahit ang panahon ay nagbabago, at ganoon din ang ating buhay, may mga pagbabagong dumarating. Mga panahong di natin hawak, ngunit hawak ng Diyos ang lahat. Sabi nga sa Daniel 2, versikulo 21, Siya ang nagpapalit ng mga panahon at kapanahunan. Nag-aalis siya ng mga hari at nagtatatag ng mga hari. Siya ang nagbibigay ng karunungan sa marurunong at kaalaman sa mga maunawain. Isang malinaw na paalala na ang Diyos lamang ang may kontrol sa bawat panahon ng ating buhay, maaaring ang iba sa atin ngayon ay dumaraan sa pagsubok, may sakit, kakulangan o kalungkutan. Ngunit tandaan, gaya ng pagbabago ng mga buwan, darating din ang pagbabago ng ating sitwasyon. Hindi man natin alam kung kailan, ngunit tiyak na sa tamang panahon ng Diyos, ibibigay niya ang kaginhawaan, kalakasan at sagot sa ating panalangin. Kaya ngayong buwan ng September, gawin natin itong pagkakataon upang magpasalamat sa mga nakalipas na buwan at humarap na may pananampalataya sa mga darating. Huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil ang Diyos ang may hawak ng ating bukas. Tulad ng kalendaryo na binago mula noon hanggang ngayon, ang Diyos din ay kayang baguhin ang ating buhay. Mula sa lungkot patungong kagalakan, mula sa pagkatalo patungong tagumpay, at mula sa dilim patungong liwanag, ang September ay paalala na ang panahon ay dumadaan, ngunit ang Diyos ay kailanman hindi nagbabago. Kaya't sa bawat hakbang ng ating buhay, kumapit tayo sa kanyang pangako at huwag mawalan ng pag-asa.